Sunday evening rain is falling, but things just get so crazy living life gets hard to do.
Hey!
All night.
Sakto Sunday and umuulan. Pero gabi na. Hello po sa inyo lahat. I'm Justin, and I'm one of the members of SB19. Yeah. Kamusta? Buhay pa ba? Alam ko mga gutom na kayo. Pero for sure naman busog na busog kayo sa mga performances kanina. Diba? Okay ba? Yeah. Thank you, thank you so much guys sa pagpunta and pag makiselebrate dito sa event ng Dunkin'. Eh, yung kinanta ko po ay Sunday Morning sa mga hindi nakakaalam dyan. And it's a song by Maroon 5. And kinover ko po siya. Yun lang. <laughs> Hindi, maraming maraming salamat guys. And syempre huwag na natin patagalin pa. Gusto niyo na ba mag-next song? Pero dapat sasabayan niyo ako guys. Yung next song ko is yung aking debut single po. Na, yeah, ang pangalan po nito ay Surreal. So, let's go! Horizon feels so unreal. Hey! Nanghatak pa ako ng tao sa stage din. Thank you, thank you. Lagi ko sila nakikita sa mga events. So, and thank you, thank you guys. Eh, gusto niyo ba magpakilala o shy type kayo?
Hello, baby mo.
Ay! Sana all baby pa. Lagi ka. Ah, ano?
Pwede mo akong kaibigan.
Ay! Ay! Grabe ka naman. Yari ka mamaya pagbaba mo. <laughs> Thank you. Anong pangalan?
Jump po.
Yun, Jampo. Wow. Parang familiar yan, ha? Flavor ata yun. And?
Zoe po.
Eh, lahat sila may po. Magkakapatid sila. Ikaw po?
Liza po.
Oh, di ba? <laughs> Sabi sa inyo, magkakapatid sila. Thank you so much, guys. Thank you so much for pagiging mga kaibigan ko. Ihahatid ko na kayo kung saan kayo masaya. Ay. Thank you, guys. Thank you. Hey. Yeah.
Anyway, syempre, hala, may ano dito. Uy, hindi ko mahawakan. Sorry. No video, no video, joke lang. Sorry, hindi ko pwedeng hawakan. May cellphone. Hindi niya namalayan na iwan niya yung cellphone. Anyway, ayun, maraming maraming salamat syempre kay Duncan for having me here and for always being there sa amin, sa lahat ng mga ganap namin. Para talagang tunay na kaibigan si Duncan. Eh, syempre, kaya rin tayo nandito kasi alam ko may surprise si Duncan mamaya. Handa na ba kayo sa surprise si Duncan? Eh, ano sa tingin niyo yun? Ha? Ha? Ah. Anyway, hindi. Kaya rin po, panay ang banggit ko sa kaibigan. Eh, hindi. Siyempre kasi po, meron po akong bagong kanta. Yan, ang title po nito ay Kaibigan. Para po yan sa mga na-in love sa mga kaibigan nila, pero hanggang kaibigan lang sila. Oh. Sino yon? Sino dito yung mga na-friendzone? Kunti lang. Wow, ah. Congrats. Ako? Hindi kayo sure. Uy! Hindi. Siyempre, ayun po, mapapakinggan nyo na po yung Kaibigan sa lahat ng digital streaming platforms and of course, meron din po itong music video na mapapanood sa YouTube. So, ayun po, you can just check out my social media accounts. Just search for Justin De Dios. Ayan. Handa na ba kayo, mga kaibigan? Handa na? Dito, makakakanta na kayo, mga friends. Mga kaibigan ko, ready na ba kayo? Sino dito yung kasama yung kaibigan nila? Ayan, magkakasama sila. Pero kaibigan talaga yan, hindi kaibigan. Ay, hindi tayo sure. Ay. Anyway, sana po ay sabayan niyo ako. This one is Kaibigan. Di na maalis sa isipan kong lahat na to. Oh, kaibigan ko, bakit ganito?
Ako nga po pala si Josh Cullen. Para po sa mga hindi nakakilala. Uy! Ayun pala oh. At syempre, ako po ay isang kaibigan ni Justin. Pero, how are you? How are you? Kumain na ba kayo?
Ayan, hindi pa masikain. Kaya nga tayo may Dunkin' booth doon, no? Ayun, no? Kita niyo ba yon? Kasi last time, sabi ni Justin, hindi ako nakasama sa Dunkin' event eh. Pero kasi before, nung last event na wala ako, nagbubutas kasi ako ng donut noon. Yun yung sabi niya, sir, syempre, di ba, kailangan sa back end or di ba sa backstage, kailangan gumagawa tayo ng part natin. Kahit wala ako doon, nandun pa rin ako. Ayun. Pero ayun, meron tayong, syempre mamaya, sabi nga ni Dunkin', VI6 announcement. Meron tayong big announcement later on, kaya abangan niyo yan. Pero bago tayo tumungo sa next song ko, pwede ba lahat kayo kakanta? Kasi nahihinaan ako eh. Ha? Okay ba yon? Kapag hindi kayo kumanta, titigil ako mag-perform. Pwede ba yon? Okay, when I say, baby, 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 come on, play it. Baby, come me up, please, just save my life. Boy, na boring me, I was like. Alam niyo, meron lang ako isang problema ngayong araw. Kasi usually, itong second verse na to, meron akong kasamang kumanta dito. So, by any chance, sino ang kaya kumanta ng second verse?
If you come over here, we can talk about our feelings, share a few tears with my baby.
Flying kiss. Josh, may gift ako sa'yo. Uy! Hello, shades. Wow. Ganda naman. Pero ayun, syempre, alam ko maraming nag-aabang ngayon kay Justin. Sino ang natuwa sa bago niyang release na song? Diba? Sabi mo, I wouldn't miss this for the world. Woo! At ano yun, meron siyang linya dun eh. Sabi nung girl, sabi mo, sumakay lang ako sa agos. Grabe. Sakit, no? Pero alam niyo, itong susunod na kanta ko, masakit din to eh. Isa to sa mga, syempre, sino dito, pa-lower nga muna ng volume ng music. Sino dito yung mga na-experience na ng ano, ng nagmahal, tas iniwan?
Yung tipong akala mo siya na yung pakakasalan mo. Yung akala mo, alam mo yun, yung binuo mo siya. Binuo mo, sabay kayo ng mga experiences, ng mga lessons, tinulungan mo sa lahat. Ikaw? Anong name mo? Ay, hindi ko marinig. <laughs> So, di ba? Sino dito yung mga nang-experience? Teka, dito nga tayo. Alam mo, di ko kaya na magalit. Sa'yo umikot aking mundo.
Masaya ako kasi nakilala kita.
Oh! Who the heart is out? Yeah. So, syempre kilala kita. Pero anong name mo? Pakilala ka ulit.
Audrey.
Ayun, Audrey. So, alam mo na si Audrey, lagi ko siya nakikita sa mga events ko. Kaya nung nakita ko siya, uy, parang familiar. And, ewan ko kung gusto niya ipakilala yung sarili niya, pero may gusto ko ba sabihin?
Thank you so much for giving us your music kasi hindi mo alam kung gaano mo kami nai-inspire every day.
Wow. Thank you so much, Audrey. Ako din, gusto ko rin magpasalamat sa inyo. Siyempre, bawat isa kay Audrey, bawat isa sa inyo kung gaano niyo ako tinutulungan at ini-inspire para makagawa ng mga bagong musika. Kaya maraming maraming salamat sa inyo lahat, A-Team, BBQs, Corn, at sa lahat po, salamat po. Thank you so much, Audrey. Thank you. Yes, and syempre, thank you so much to Dunkin' for making this event happen. Kung wala si Dunkin', wala tayo ngayon dito. Syempre, it's a free event at meron pa tayong aabang announcement mamaya. Kaya naman, pwede ba makasigaw ulit tayo ng isa pa? And for my last song, pwede ba natin taas ang ating mga flashlights? Mga light sticks, flashlights. Yo, maraming maraming salamat po. Salamat po sa mga nagpunta today. At sa mga susunod na events pa, salamat po ulit. And for the special announcement, we'll see you guys later.